Yes. Babasan pa ka! Ay, naka-late ka na. Gagawin na ang makina. At ibala kami maglako ni Michael bukas. Yan at ilalagay na. Saan ba ikakasayan? Tsaka mo na, hindi mo na pipinturahan. Ba't ayaw nyo testingin yung isang makina kung ano?
Buya.
Di kuhanin nyo sa kanila. At kinukuha lang yung isang buya doon sa isang makina. Ito dati yung isang makina ng Kamuning na bangka eh. Hindi na ba ari yan? Ari pa daw yun, kaya tetestingin natin mamaya. Ba't ayaw mong testingin niya? Saan ba ang kalburador niyan?
Sira nga po karburador niya. Maganda pa ang piston ngayon, oh. Ngayon, Sira nga po karburador niya.
Di kuhanin nyo sa kanila. At kinukuha lang yung isang buya doon sa isang makina. Ito dati yung isang makina ng Kamuning na bangka eh. Hindi na ba ari yan? Ari pa daw yun, kaya tetestingin natin mamaya. Ba't ayaw mong testingin niya? Saan ba ang kalburador niyan?
Maganda pa ang piston ngayon, oh. Ngayon, Kanin ka muna, ibubuhatin namin mamaya. Bago para mapagtinda bukas. Ayos, ayos na yon. Bago nakakabit ko na yung cross joint doon sa kabila, matatanggal natin. Kaya kami na ito ay na maanda rin natin yun.
Yan, back to work kami ni Michael. Maglalako na uli kami mga katsarito natin diyan. Kaya abangan nyo po yan. Shoutout kay Sir James. Thank you po. Nag-message ka po uli sa akin na back to normal na uli po. At order na uli si Sir James sa akin ng lobster.
Ay, nakita kayo ulam nyo ka.
Thank you po, Sir James.
Ay, nakita kayo ulam nyo kagabi.
Kanino daw galing yon?
Nakalimutan ko mo ano eh.
Amaya, magpapasalamat tayo. Kung sino mo po yung nagpabigay ng ulam sa akin kahapon, thank you very much po. Thank you very much po. At nabigyan nyo kami ng ulam. Thank you din kay Tropang Lloyd. Kay Katropa. <laughs> Tusan ako ni Jeff kagabi eh. Nag-shot-shot sila. Nag-shot doon. Sige, ewan ko kung nakailang bilog naman yung kagabi.
Natawag daw ako eh. Aga.
Bye. Nga.
Tagal mo man ang ganit.
Tagal na nga.
Oo, ano mo, sige. Pa, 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 pa. Yan. Akin nga bukas eh. Okay.
Yes.
Yun, kukuputak na. Alright, mga ka-Charito Vlogs po natin, na-under po yung makina na binili natin kay Frozen. Sa bangkang Frozen. Yan mga ka-Charito Vlogs po natin, abangan niyo po yung paglalakaw na uli namin ni Michael. Sama namin si Katuta bukas. Lakaw day muna kami, lakaw, lakaw, laga, laga, laga. Bili na kayo, lobster, isda, pusit.
Ang kailangan namin sa Kuya Frozen na bangka, yung tubo busina, doon sinasalpakan ng LC, ang ehe. Ayun, pag napatakbo mo yan, baka masira niya ang pinaka ehe tsaka LC niya, baka bigla sumaya, lulugaya. Ngayon mamaya, bubuhatin namin ang bangka Kamuning, doon namin lalagay. Lilinisin muna at bago ikakabit yung mamayang batangan at pagkatapos ng batangan kakatin, ikakabit natin ang makina para bukas sa umaga, makapaglako na tayo ng paninda natin bukas. Dahil sayang ang panahon. Ay, shoutout nga pala, salamat po nagbigay sa bangka ni ang bangkang ng bumili sa amin, nagbigay. At saka yung makina at bangka at nagpaayos sa amin kay
Kay Gerard, kamamat na ng kumapod.
shout out po kay Ate Jocelyn po. Yan, shout out po. Maraming salamat po. Happy New Year po at Merry Christmas sa iyo. At para ngayon, na yung wala kaming gawa sa kay Idol, 4 days, 4 days siya o kay 3 days, maglalako muna tayo sa sayang panahon dahil kasi doon ko pupunta sa mismong sa Suki dahil nawala kasi yung cellphone ko, SIM card, kaya walang tagto yung mga suki ko dyan. Ngayon pupunta ko na at kukunin ko ballpen o kaya papel para makuha ko yung mga number nila ulit. At dahil hindi ako nagtinda sa mismong White Sand, dito sa mismong Mautod, shout out sa taga Mautod, at sa Matabungkay, Paye, at sana panoodin niyo po ang pagbabalik ni Kuya Mike Official, Kamuning ang bangka, tatakbo na mamaya, kaya bukas. Abangan niyo po yun.
Yan, mga ka-Charito Vlogs po natin, abangan niyo po mga ka-Charich.
A few moments later.
Ito ang mag-aama. Yan, nandyan si King Gerard, si Paga.
Mag-aalangan araw pala tayo maglalako.
Hindi, kami ng tatay mo. Wala nang alangan. Ayan, nandiyan din si JM at kukuhanin na ang bangkang Kamuning, bubuhatin na. I-embargohin na raw. Sen!
Ngayon ko na yung bangka natin. Ano?
Pink.
Ganon. Ganon ulit. Yung kulay ng noon. Red violet.
Alam ko na yan. Shout out. Morning. Shout out. Kaya yan. Anong ginagawa mo? Di mag-uusong ka rin. Ah, hindi ka ba nakakabuhat? Nakausap ko na. Nakausap ko na.
Saan?
Si ano? Si... Baba mo muna yun. Pausong muna kami. Yeah. Yeah. Bababa muna ni Konsehal Bubo yung kanyang dalat. Nakiusap muna ako na pausong muna sa bangka namin.
Puso mo, wala din naman taling dala. Hindi, meron din eh.
Yun na, Michael.
Tali!
Ah, <laughs> ikaw ha, babasagin mo ba uli? Hagyan na nga kami nakakuha kung saan kami kukuha ng pambayad diyan, babasagin na uli.
Oh, walang tali.
Pag kuha ng tali.
May tali. Ayun o.
Aba, ang laki naman na rin. Ano raw, ari daw itatali. Sobrang naman kapal na rin. Eh, Debbie, ang sakit na rin sa balikat.
May buhol mo. Babalik nito ha.
Kuya Victor, sa'yo, walang nahagip. Kuya Victor, walang nahagip sa iya. Wala. Swerte talaga ng Kuya Victor, walang nahagip sa kanyang cottage.
Bago na lang. Ayun o. Oh, bago na lang makarating yung tatay mo.
Sa lakad na yun eh. <laughs> Ngantsaw pa ngayon ang konsyal natin.
Tama na yan, oh.
Alam na wala pang perang abang lingkod. Tubig! <laughs>
Tali. Hindi na kailangan madaming tali. Buhatin mo na lang. Ang balita pa ganin, lumamot ba nga mo? Oh.
Kaya, mapapalaban lang kayo dyan. Ang ilang pagliliha. Ang hirap lihahan niya.
Kaya na yan, okay.
Hindi na mo tata lilinisin yan. Si Michael hanggang ngayon wala pa. Okay.
Hindi mo kaya.
Hoy, papasan paga! Ay, naka-late ka na.
Hindi ko kaya ka nandun sa ulan. Oh, yok. Oh, yok. Ano? Alam niyo, alam po kami sila natin dito na. Tapos na. Hindi, ano ako. Tuloy no.
Yan na mga kachurits. Binubuhat snat. <laughs>
Nasa ano ni Roger na yan, oh?
Thank you, thank you. Hindi na muna nga pipinturahan niya. Gawa ng ano, ilalako muna namin para makabili kami ng mga gamit.
Ba't ka naman dyan may dalang walis? Saan ang kalat? <laughs> Shout out kay Asyong!
Hi, good morning!
<laughs> Sino pinapauwi mo? <laughs> Mga butanting. Ang haba ng kati, ah. Ang hirap mambuhatan ng bangko. Oh. <laughs> Ng mga nagsasayaw ng tsa-tsa.
Tama mo na. <laughs> Okay, kiss mo na naman. Ah!
Ooh! <laughs>
Para naman hindi mo anak yan, eh, kaputi ba naman niya?
Aba! <laughs>
Baka may sama ka, kasama ka pa sa vlog. Ninang, dini ka na sa likod kayong dalawa ni Rigondo.
Ano? Ano ba yun? May susunduin?
Ano,
Sukat.
suka, pupunta siya.
May gagamihin ayusin.
Sama si Rigondok?
Ha?
Kasama na eh.
Sama si
Kasama talaga yun eh.
Mm.
Bye-bye.
Yan ang mga ka-Charito Vlogs po natin yan. Nilalagyan na ni Meke ng langis ang makina natin na gagamitin sa ating paglalako. Ering isa, testingin nyo rin.
Sa bagong taon na yan. Sa bagong taon.
Nagbayad pa ako ng tornilyo ng ito. Doon. Nandun pa lang cross joint.
Saan?
Meron din.
Saan?
Matatanggap ko na yun. Sa shop.
Eh, kanino yan?
Sa atin.
Alin yan? Yung nakalagay sa Kamuning?
Ha?
Yan yung nakalagay sa Kamuning?
Oo.
Eh, nasa ang cross join nila?
Siyempre, ginagamit.
O, hindi kasama sa, sa bilihan.
Kasama. Kaya tamad, gagamitin ko na rin. Kaya kung tatanggalin dyan na.
Yan ang mga ka-Charito Vlogs po natin yan. Abangan na lang po ninyo mamaya ang ating upload ni Kamuning, Ani, ni Michael. Yan, abangan nyo na lang po yung paglalako namin mag-asawa. At pag yan naayos na, baka bukas po kami ay maglako na. Thank you very much nga pala kay Tita Vilma at binigyan kami ng ulam. Yan, sa pangunguna ni Mrs. Kapayaso and Mr. Kapayaso. Yan, maraming salamat sa lahat kay parang Lad yan. Tita Vilma, salamat po. Shout out po sa inyo lahat. Sa inyo mag-asawa diyan. Kaya, <sighs> yang Tita Vilma, Tita Lerio, shout out po. Thank you sa paulam and Merry Christmas po sa inyong mag-asawa. Ay, higit po sa lahat sa mga nandiyan sa mga ibang bansa. Yan, Tita Beth. Yan, love you, love you po. Yan, hanggang dito na lang paalam. Shout out po sa inyo lahat. Merry Christmas to all! Abangan niyo po ang paglalako namin ni Michael bukas. Mag-uumpisa na kami bukas. Back to normal na ulit po kami at wala pong laot. Wala muna ng trabaho ngayon. Pahinga muna. Kaya laot muna kami ngayon. Laot muna. Tinda muna kami ngayon ni Michael mag-asawa. Shout out!